Samantala, dalawang estudyante sa kolehiyo ang arestado matapos masangkot sa rambol sa Quezon City. Ang isa sa kanila, nakabaril pa umano. May report si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Maris, hindi sa eskwelahan kundi sa kulungan matututo ng leksyon ngayong araw ang dalawang college student. Makaraang masangkot nga sa isang rambulan at makabaril pa ang isa sa kanila sa may barangay Santa Cruz, Roosevelt, Quezon City. Kwento ng mga sekyo ng isang ginagawang mall sa lugar alas onse ng gabi nang maganap umano ang rambulan sa isang video bar sa lugar. Ilang sandali pa nakarinig umano sila ng mga putok ng baril. Yung dalawang estudyante, Maris, doon para sa binabantayan nilang lote pumasok. At uh, dahil nga doon ay uh, tinabulan nila ang mga ito at nang makorner nila, nahulihan pa raw nila ito ng isang kalibre trenta y otso baril. Pero paliwanag ng uh, uh, hindi raw sa kanila ang naturang baril. Nung nagkakagulo na raw yung mga nasangkot sa rambulan, meron daw nagsukbit ng naturang baril sa kanilang uh, likuran. Bagay na hindi naman bumenta sa mga rumesponding pulis. Sa mga sandali ito ay sumasaliba, sumasailalim pa rin sa investigasyon ang dalawang estudyante. Maris?
Maraming salamat, Oscar Oida.